Nagsitakasan na kami. Maglalaba kami dun sa ano, accomodation. Wala kami labahan sa ano, hotel. Pang mahirap.
Naghanap kami ng labahan.
Kaya. Malu! Speaking of Malu, andito na kami. <laughs> Andito na kami nakikilaba. Tingnan mo si Bongo. Para-paraan. <laughs> Kinukusot mo ba talaga yan? Katakot yung accomodation nila dito sa ano, Onaisa. Papakita ko sa inyo. Galing ako sa labas. Bibili sana ako ng ano, soft drinks. Wala akong mabilhan. Ano ba yan? Ano, pharmacy, mga ano. Ay, dito na pala, magpas na ako. Ito oh. Tingnan nyo guys. Nakatakot. Dilim-dilim ko ng ano. Katakot. Kala ko kung ano yun. Tapos, dito yung, tapos pupunta tayo sa second floor. Ito old building. Nirenovate lang. Ito yung second. Nasa third floor tayo. May elevator pa, hindi ko ba gumagana? Tapos, ito na siya. Stop yun ng ano, lulu. Tapos dito. Ito yung elevator. Tapos lahat ng Pilipino. This is Toto. Hi! Welcome to my vlog. Ah, ang ganda. Kumakain. Haunted ah. Ang mga buhay, ano, support. Ayan, nakilaba. Nakilaba kami. Malikabok. Lakas ng hangin. Diyos ko, dun sa hotel, walang wash. Akala ko ba naman may washing doon?
Dahil matagal-tagal na kami dito, nagtawag ako ng room service. <laughs> Tingnan mo ang hotel, naging <laughs> room service.
Room service, extra service.
Ito oh. Ay, nagpapalinis ako ng kwarto.
Kailangan malaki ang ano nito ah.
Nagpapalinis, Nagpapalinis ako ng kwarto kasi ang dumi-dumi na, di ako makahinga.
Ang tip.
<laughs> Tapos tingnan mo doon sa likod niya, pak! <laughs> Pak! Pak!
Extended daw kami ng one week. Kaya kailangan maglaba at maglinis.
Ano yan? Saan ka naglaba kanina? Yun yung mga nilaban namin. Kaya kung saan nakasampay. Diyan.
Mama, ay, sir, okay na po ba? Malinis na po ba?
Hindi, dito pa, dito pa banda, dito pa banda. <laughs> Mashallah! Mashallah!
Yung tip po, tip.
Hena, hena. Shil, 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 shil. <laughs> Sipag naman ng beshi ko. Alam mo guys, nagma-mop siya kanina. Tapos binigyan pa siya ng ganyan. Sabi niya, linisan mo dyan.
Oo, inutusan ako ng ano?
Kasi Sabi niya, ako din naman maglilinis yan eh. Total, gusto mong maglinis, ikaw na maglinis. Binigyan pa siya ng ganyan. <laughs> Tapos sabi niya, لازم كويس ah.
Sabi sa akin, لازم كويس.
<laughs> Yung pang ano na namin, pang 9 days na namin to. Wala na kami masuot. Sabi nila 6 days lang. Ang kinuha na pang 7 days. Ngayon, pang 9 days na namin kaya wala nang tingnan nyo ngayon. Buti na lang nakilaba kami doon sa ano. Sa akin yung iba nandun sa ano, sa CR. Pero yung mga damit ko nandyan. Underwear ko nandun. Sinabit ko lang doon. Ito guys. Ito yung day 9 namin dito. And wala akong magawa. Katapos ko lang kumain. Si Toto nandun natutulog na. And support-support tayo sa ating vlog.
Kompleto din siya, one stop siya. Pwede na yan. Nag-iisa lang yung ano.
Yan yung vlog natin ng day 1. Tingnan, silipin natin si Toto. Ginagawa niya. To! Busy-busy ka ba dyan? Ba, busy-busy. Lamig sampayan. Nanonood siya.
Ang ganda ng mga dates dito. Tapos yung halaman dito, parang tinanim lang. Iba yung ano niya. Ibang mga tumubo dito, pero ang ganda. Hindi siya carpet, ano, grass. Tapos yung mga dates dito, oh. Ang daming bunga. Hitik sa bunga siguro ito pag ano. Tignan nyo, oh. Oh. Huh. Ganda. Ay, carpet grass siya pero maliliit pa lang. Ang dami niya, no? Yan, ganyan. Halos lahat. Parang tinanim. Siguro pag ano to, namulaklak, ano, maganda. Ito ang bulaklak niya. Dito, ang mga ano nila, medyo masjid nila ganyan. Ang ganda, no? Oh, diba? Dito, tinatanim nila dito. Hitik sa bulaklak, oh. Yung mga niya, maliliit pa. Saka yung kalachuchi, oh. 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 Ano nila yung kalachuchi, ang ganda. Ang ganda ng bulaklak, oh. Kalachuchi. Ang bango pati. Oh, pak. Ayan si Toto. Ready na rin siya. Ready for the go. Boom. Hello, ito guys, pauwi na ako. And dadaan muna tayo magkape. Mag-chocolate pala. Para ano, para ganahan tayo. Anyway, last day ko na pala dito ngayon. Last duty. Bukas off ko. And then, hindi ko alam kung matutuloy kami na pauwi na ng Riyadh. Sa kakapanood ko, hindi ko na alam yung iniinom ko. Umiinom pala ako ng ano, ng chocolate. At saka, ano, sabaw ng salmon. Pero masarap din naman. Tingnan natin kung bukas pa yung bakala. Gusto kong ano. Ano, bukas pa siya. Tingnan nyo guys. Ano ba to? Bukas pa. Oh. Alas 3 na ng madaling araw. Tara. Bili tayo ng ano. Bili tayo ng burger. Ay, burger! Basa! Hala. Tumutulog kasi yung ano. Bili tayo ng soft drink. Nanonood ako ng vlog ni ano? Ni Alex Gonzaga. Huy!
Madaling araw, niyaya ko yung mga dalawang kasama ko dito. Kasi gusto kong kainin yung burger doon. Tapos walang soft drinks. Ay, jacket pa to. Parang ang lamig-lamig. Nasa Baguio ba tayo?
Hindi, wala akong bulsa.
Ano?
Wala akong bulsa.
Ngayon? Ay, dito tayo. Diyan tayo. Oh, nandito sa akin. Ayun guys, oh. Napasok ako dun sa ano. Dito kami sa backdoor dumaan. Kasi mas malapit dito yung ano, bakala. Ayun, bukas na bukas. Ang bakala ni Manoy. Bukas-bukas. Tindahan for the day. Last na gala na, last na ano, tulog na namin siguro. Ewan ko lang. Last na tulog namin dito sa Unaisa. I'm not so sure kung matutuloy kami bukas. Una namin kukunin is income na lang tayo para iba-iba tayo ng ano. Bahala kayo kung ano gusto nyong ano. Kumuha kayo. Iisa yung burger doon. Kaya bumili kayo ng mga tinapay nyo dahil wala kayong tinapay. Ay, masarap to. Bili nga ako nito. Konto. Sa baho. Mabaho pero masarap to. Ang gusto nyo?
Mirinda Red.
Ano pa? Kumuha kayo ng ano kasi iisa yung burger doon, wala kayong itutulak, panulak lang meron. Bahala kayo dyan bumili. May munggo sila dito. 9 riyals. Medyo malaki-laki rin tong ano na to. Tindahan na to. Kasi may mga ganyan-ganyan siya. May prutasan pa nga dun sa harap na to eh. Ah, okay na kayo? Yung dalawa. Ala, hindi ba nakakaano? Nakaikot na ako ano, sa buong grocery.